At sa mga motorista at tsuper, iwasan pong mag-cellphone habang nagmamaneho para iwas sakuna. Sa Quezon City, sugatan ang isang pasahero matapos bumangga ang sinakyan niyang A U V dahil ang driver nito e nagte-text daw habang nagmamaneho. Nakatutok si Chino Gaston.
Naka-neck brace, nakabenda ang kaliwang bintit kanang braso ng labing walong taong gulang na si Kay Grecia ng aming puntahan sa Saint Luke's Medical Center. Inoobserbahan siya matapos maaksidente ang sinakyang pampasaherong A U V noong Lunes sa Payatas Road, Quezon City. Ayon kay Grecia, hindi raw sana nangyari ang aksidente kung hindi nagte-text ang driver na si Richard Gayod habang nagmamaneho.
Yung cellphone po kasi niya is located po sa may malapit sa clutch, sa may cambio. So, ang tendency kapag nagte-text siya or titignan niya yung cellphone niya, tumutungo siya. Nung tumungo po siya one time, doon na po, na nag-stop po yung Kia, then nag-bump na po yung car namin, nag-crash na. Tapos po, ah, ang sabi niya, hindi daw po siya nagte-text, hindi daw siya nagsispeed. Pero that time, awake po ako nun, um, aware po ako sa mga nangyayari. So nakita ko po talaga yung speed niya is in between eighty to ninety.
Sa tindi ng pagkabangga, napipi ang harapan ng A U V at naipit ang binti ni Grecia sa pagitan ng dashboard at sahig. Naka-impound ngayon ang sasakyan. Tumangging magbigay ng pahayag sa harap ng kamera si Gayod pero sa isang text message, nangako siyang sasagutin ang mga gastusin ng biktima sa ospital. Walang batas laban sa pagtitext habang nagmamaneho ayon sa L T F R B. Pero merong mga ordinansa ang local government units at M M D A na nagbabawal sa texting while driving. Malaki raw ang pananagutan ng driver. Pwede itong ihabla para humingi ng danyo sa mga biktima o masampahan ng kasong kriminal. Ang prangkisa ng operator pwedeng masuspinde o makansela.
Since may contract and you serve the public, you have the duty to deliver the passenger safely to, from the origin to the destination in one piece. So kung yung privilege na yan extended to the operator in the form of a franchise is impressed with public uh, interest and therefore extraordinary diligence as required by law.
Pwede rin daw maghain ng claim ang biktima sa insurance company ng operator ng nakadisgrasyang A U V. Lahat daw kasi ng public utility vehicles ay insured alinsunod sa franchise requirements ng L T F R B. Chino Gaston, nakatutok, twenty-four oras.